Good afternoon, good afternoon mga kabengbeng, sa mapagpalang araw po. So another manlapat na original uh, frame type P C P dito sa ating harapan. Bakit ko lagi sinasabing manlapat original mga kabengbeng? Kasi may mga nakikita tayo na ginagaya yung manlapat. Lalo na yung uh, frame type po and also yung ibang uh, C O two. Nakakita na tayo ngayon na uh, same ang uh, halos ginagaya po, no? So para maliwanag lang po, ito po ay gawa talaga ng ating maker ng manlapat po. Ito po ay gawa ni Tata Esteng Manlapat naman po. Ayan, napaka-pogi. Uh, manlapat frame type P C P na long tank po. Ayan. So hindi siya hindi siya big boy, long tank po siya mga bengbeng. Same lang siya ng big boy, ito mas mahaba lang yung tangke. Ayan. Napaka-pogi mga kabengbeng, napakalinis ng pagkakagawa. So ito po ay unit ni Sir, uh, check ko lang anong pangalan kasi mga kabengbeng. Si Sir Gonzalgo, si Sir Raymart Gonzalgo ng Sorsogon, Matnog Sorsogon. So pupunta po ito sa Matnog uh, Sorsogon kay Sir Raymart Gonzalgo po. Siyempre bago natin padala doon, i-grouping test po muna natin. So lalagay natin yung ating side cam para makita natin yung ating actual grouping test po. So ito po, lagay ko lang yung ating uh, ating side cam. So lagyan ko lang ng pangkalang kasi napipindot yung power button. Lagay ko lang dito. Ayan, para hindi mapindot yung power button ng ating phone. Kapag napindot po kasi, mamamatay po yung ating video, ulit naman tayo. Ayan. Sentro na lang natin. So, Sir Raymart Gonzalgo ng uh, Matnog Sorsogon. <coughs> So ito sir, subukan na natin yung grouping test ng inyong unit. Konti pa. Ayan. So grouping test na po natin mga kabengbeng using uh, Meteor pellets po, unresized and sorted straight from the box ng mga bala. So the moment of truth po. So first shot po tayo sir. So first shot, first shot mga kabengbeng. First shot tayo. First shot po. First shot. Second shot. So groupings muna natin, then zero po natin mamaya. Napakaganda tumama, pellet to pellet po. Pangatlo. Grabe yun sir, pellet to pellet. three, three shots po mga kabengbeng. So yan. Zoom natin. Tapos adjust ng konti yung ating scope. Ayan.
Pang-apat na yon, no? Ah, pang-apat na palang, pang pang-apat pa lang po. Pang-apat. Grabe, kaganda tumama, sir. Pang-lima. <coughs> Pang-anim po. Pang-pito. So yan, ganyan ka-quality po yung ating mga original manlapat frame type talaga. Pang-siyam. Pang-sampu. Grabe kaganda tumama, sir. So isa pa, nag-enjoy ako mga kabengbeng eh. Sir uh, Raymart Gonzalgo ng uh, Sorsogon. Nakita nyo naman po mga kabengbeng, straight from the camera, straight from the scope. So yun sir, ayan po yung ating unit. Ayan, napaka-pogi. Ayan po pala yung kanyang pressure gauge. Recommend lang natin hanggang two seven P S I lang i-refill yung ating mga unit, no sir? So <coughs> puntahan po natin yung ating naging uh, groupings. ten shots po, nagkapatong-patong na lang yung pellet dito mga kabengbeng kung makikita nyo. Ayan, kapatong-patong. Pinakamaliit natin daliri sir, ayan. Ayan po yung kanyang patama. So napakaganda tumama. So yun mga kabengbeng, again, peace out po.